Yung itlog ng pato. Kasi wala naman similya yun guys. Hindi naman siya ipipisa. Madami. Madami siyang itlog. Aharbisin natin yung itlog nila. Yun guys, ang itlog nila oh. Oh, ang dami.
Ah! Ah! Puno na yan!
<laughs> Ayan oh. Ah, manak. Harbisin natin yung itlog nila. Ayan, ang daming itlog. Ayan guys. Daming itlog. Ganito, one, trese, five, dose. Ako na. Dose ang kanyang itlog. Ay, meron pa doon oh. Ha, dami talagang itlog nila. Meron pa doon. Oh. <laughs> Sayang yun, wala tayong ano, eh, lalaki. Ayan guys, itlog ng, ayan, yan. Ayan yung itlog ng, dalawa sila, parehas nangingitlog. Ayan, dami rin doon, oh. Ito, dose rito. dose. Alin kaya luma dito? Ito siguro, na. Kasi mga babi yan, yun. Ito ang pinakaluma, ayan, oh. Huwag na natin iwanan. Sayang.
Ah, ano man yun?
Tapos dito, meron din dito.
Meron?
Oh, ayan, oh. Nilukuban niya.
Nandiyan pa yung pato eh. Ah, ano yun?
Ewan ko kung ilan. Uy. Apat. Apat. Ayun, apat yung itlog niya guys. Yan. Bali, sixteen. Wala, hindi naman mapipisa. Sayang lang eh. Akin na lang ha. O, mangitlog na lang kayo uli. O. O, dami. <laughs> Bali ilan? sixteen ano?
Nahabol ako na itong pato.
Dami itlog. Yan ang pakinabang namin na sa kanila. Yung itlog.
Abo. Ay, laki po, tay.
Ano yan?
Tay. Maguloy po sa patay. Kay mama ko, tay. Okay lang po.
Abuloy. Pati nga, saan ba ang patay ito?
Panda ka po, naka-video pa, no?
Vloggers ako. Ayan guys, may nag-ano ng ano. Ng... Anong kinamatay niya?
Dialysis.
Ayan. Tanda na ba ito? Ano to, papa mo?
Mama ko po.
Ay, mama mo? Babae ba ta? Ay, si Kongon nga pala ito. Ay, si Kapitan ano. Si Kap. Ng Manggan. Wala kang listahan.
Hindi naman na po nila pinapalista eh. Ayaw nila palista.
Sino sabi?
Mga nagbibigay po sa akin. Pag ayaw po, di ko na pipilit, sir.
Ha?
Pag ayaw magbigay, di ko na po pipilit.
Pro four. Kailangan pagka maghihingi ka ng abuloy, kahit na paano, para lalo silang ganahan. Kasi kung sa'yo maniniwala, hindi sa'yo maniniwala. Yung listahan maniniwala sa'yo. Matanda na ako, Brad, kaya alam ko yung lahat ng mundo. Yung mundo natin kasi, yung mayroon nakikita yung tao na ebidensya para sa'yo. Di ba? Yun ang lagi mong tatandaan. Kapag nagninegosyo ka, walang kapatid, walang kamag-anak. Ganun yun, no? Kaya yung sinasabi ko sa'yo, bilang ano rin yan, yung charge experience na.
Araw din po, no?
Oo, wag mong sasama ng loob yun. Ayan, bibigyan natin siya ng isang daan. Uh, lumapit siya, humingi ng abuloy. Ayan. Sa mama mo, para sa mama mo. Ayan. Para sa'yo, ha?
Salamat po, sir.
Ay kung kung may papel ka nga lang, bibigyan kita five hundred eh.
Naka-video pa rin naman na.
<laughs> Panoorin mo channel ka, ha? Larry Granite Vlog na. Salamat, salamat, okay.
Tay! Thank you po.
Okay. Oo. Uh,